Ayun. So ayan guys, may huhulihin silang malalaking isda. Yan. Wala kaming ulamin ngayong gabi, kaya ito yung ulamin namin, yung huli nila. Yara. Yan. Yan ang huli namin, oh. Mga malalaking isda. Yan. Ano yan, mga anak ng piranha. Ano?
Ah, di na, di na.
Ayun, oh.
Gab, sunod lang.
Yan. Doon naman kami sa kabila. Yan, oh. Yan, bilis! Ang dami! Yan! Yun. Siguro, sobrang dami niyan. Yan. Oh, yun, dami. Yan. Oh, mga 1 kilo. Yan, dami. Yan. Puro tilapia yan. Ayan na naman, guys. Huhuli ulit sila. Ito ako. Yan, o. Traps nila. Yan. Ayan. Wala. Wala, guys, konti lang. Yan, o. Yan ang huli nila. Puro dumi. O kahit papano, meron din kahit kapiraso lang.
Gabing nalagkan ako.
Guys, yan. Marami pa ang dumi kaysa sa isda. Yan.
Ha? Sama.
Ulit. Yan. Balikan nila ulit yung inano nila kanina. Yan. Siguro meron pa. Yun, oh. Oh.
Gab, tsinelas, Gab, log, Gab.
May ara. So, yan guys. Ito marami. Yan na. Yan. Yan ang pagkain ng buhay mahirap. Kaya uulamin namin yan mamaya. Ito yung ginagawa namin pag oras na pag bumaha. Sinasangya namin yung mga isda.